Tumutulong na po ang National Bureau of Investigation sa paghanap at pag-imbestiga kung uh, kanino nagmula ang bala na ikinamatay ng batang si Stephanie Nicole Elia sa Caloocan. Nakatutok si John Consulta.
Isasailalim sa ballistic exam ang tatlong slug ng kalibre forty-five na-recover sa tapat ng bahay ni Juan Agus kahapon. Ayon sa Caloocan Police, mahalaga mapag-aralan ang mga nakuhang slug para makita kung kaparehas ang groove marks sa mga ito sa na-recover na slug mula kay Nicole Elia at para malaman kung nagpalit ng barrel ng baril o hindi si Agus bago sumuko. Inihatid na rin ng Caloocan Police ang sulat sa tatlumpu't dalawang may-ari ng kalibre forty-five sa lugar na pinaniniwalaang pinanggalingan ng balang nakapatay kay Nicole. Ayon sa pulisya, hihilingin nilang ipresenta ng gun owners ang kanilang mga baril para masuri. Kahit di sa kanila ang baril na pinanggalingan ng balang pumatay kay Nicole, maaari pa rin silang mapanagot kapag nagmatch ang kanilang baril sa alinman sa labing isang slug na narecover sa lugar nitong bagong taon.
Kung may nakita kayong mga nagpaputok ay sana po eh, eh ngayon po yung tamang oras na i-share nyo po, i-ano nyo po sa amin.
Kagabi, bumisita sa burol ni Nicole si Justice Secretary Leila de Lima para ipaabot sa kanyang pamilya ang pakikiramay ng Pangulo. Sa naunang pagsusuri ng P N P Crime Lab sa mga balang tumama kay Nicole, nasa fifty meter radius daw ang bumaril. Naniniwala naman si Attorney Danny Laluces ng N B I na mas malayo pa ang pinagmula ng bala. Sinurvey ng mga taga-N B I ang lugar kung saan tinamaan si Nicole ng ligaw na bala at inikutan ang mga lugar na maaaring pwesto ng shooter. Sa tulong ng mga datos tulad ng anggulo ng bagsak ng bala at pwesto ni Nicole, inaasahan nilang matutukoy rin ang distansya at eksaktong lugar kung saan pinaputok ang kalibre forty-five baril na pumatay sa bata. Pinaiimbestigahan rin ni De Lima kung bakit reklamong alarm and scandal lang ang isinampa kay Juan Agus at sa tatlo pa niyang kasamahan. Nauna nang sinabi ng Caloocan Prosecutor's Office na walang pruweba para sa reklamong illegal discharge of firearms. Sa Biyernes, nakatakdang iburo sa Tala Elementary School si Nicole. John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.